Magandang umaga, mga mag-aaral mula sa ikasyam na baitang. Dadako tayo ngayon sa ating bagong aralin at ang paksa na ating tatalakayin ay pangangatwiran. Ano ba ang pangangatwiran? Ang pangangatwiran ay isang uri ng pagpapahayag na ang pangunahing layunin ay magpatunay ng katotohanan at pinaniniwalaan at ipatanggap ang katotohanang iyon sa nakikinig o bumabasa. Ang isang mangangatwiran ay dapat nagtataglay ng sapat na kaalaman tungkol sa paksang pinangangatwiranan. Kailangan ang katwiran ay nakabatay sa katotohanan upang ito ay makahikayat at makaakit ng hindi namimilit. Sa isang mabisang pangangatwiran, mahalagang isaalang-alang ang mga sumusunod. Una, malalim na kaalaman at pagkaunawa sa paksang ipagmamakatuwid. Ikalawa, dapat maging maliwanag at tiyak ang pagmamatuwid. Ikatlo, may sapat na katwiran at katibayang magpapatunay sa pagmamatuwid. Ikaapat, dapat ay may kaugnayan sa paksa ang katibayan at katwiran upang makapaghikayat. At ikalima, pairalin ang pagsasaalang-alang, ang katarungan at bukas na kaisipan sa pagpapahayag ng kaalamang ilalahad. Isang paraan upang maipakita ang kasanayan sa pangangatwiran ay sa pamamagitan ng pakikipagdebate. Ang debate, ito ay binubuo ng pagtatalo ng dalawang koponan o pangkat na nagbibigay katwiran sa isang proposisyon o paksang napagkasunduan nilang pagtalunan. Kadalasan, binibigkas ang pagtatalo, subalit mayroon din namang pasulat. Narito ang mga hakbang sa paghahanda sa pakikipagdebate. Una, ang pangangalap ng datos. Ito ang mga katotohanang gagamitin sa pagmamatuwid at kinuha ang mga ito sa napapanahong aklat, sanggunian, magasin, at pahayagan. Sa pangangalap ng datos, dalawang sanggunian ang karaniwang pinagkukunan ng mga datos. Una, ang sariling karanasan. Ikalawa, ang pagmamasid ng ibang otoridad sa paksa.
Maituturing na otoridad ang isang tao kung siya ay dalubhasa o kilala sa kanyang larangan. Ikalawang hakbang sa paghahanda sa pakikipagdebate, ang dagli. Ito ang balangkas ng inihandang mga katwiran. Sa ibang salita, ito'y pinaikling pakikipagdebate. Mayroon itong tatlong bahagi: ang simula, katawan, at wakas. Ano ang inihahayag sa simula? Dito inihahayag ang paksang pagtatalunan at ang kahalagahan nito sa kasalukuyan. Ginagawa rin dito ang pagbibigay katuturan sa mga termino at pagpapahayag sa issue. Sa katawan, dito naman inilalahad ang mga isyung dapat na sagutin. Bawat issue ay binubuo ng mga patunay, mga katibayan, o mga katwirang magpapatotoo sa panig na ipagtatanggol. Ang wakas, ito ang buod ng isyung binigyang patunay. Ikatlong hakbang sa paghahanda sa pakikipagdebate ay ang pagtatanong. Bahagi ng debate ang pagtatanong. Narito ang ilang paalala sa pagtatanong. Una, magtanong lamang ng mga tanong na ang sagot ay oo at hindi. Ikalawa, huwag payagang magtanong ang kalaban kung ikaw ay nagtatanong. Maaaksaya ang iyong oras ng pagtatanong. Kung lumalabag sa alituntunin ng pagtatanong ang isa sa kanila, dapat ipaalala sa tagapangasiwa ng pagdedebate. Ang ikaapat at huling hakbang sa paghahanda sa pakikipagdebate ay ang panunuligsa. Narito ang mga dapat tandaan sa panunuligsa. Una, ilahad ang mga mali sa katwiran ng kalaban. Ikalawa, ipaalam ang walang katotohanang sinabi ng kalaban. Ikatlo, ipaliwanag ang kahinaan ng katibayan ng kalaban. Ikaapat, ipaalam kung labas sa buod ang katwiran o katibayan ng kalaban. At ang panghuli, magtapos sa pagbubuod ng sariling katwiran at katibayan.
At diyan nagtatapos ang ating talakayan para sa paksang pangangatwiran. Para sa inyong gawain, paglalahad ng pangangatwiran. Narito ang katanungan. Sa iyong palagay, alin ang higit na makabubuti para sa tao? Ang maging mayaman o matalino? Ilahad ang iyong katwiran sa isang buong papel gamit ang 10 hanggang 15 pangungusap. Iyon lamang at maraming salamat, mga mag-aaral mula sa ika-9 na baitang.